Alamin natin ang update latest mula sa Senado. RH28 Raymond Adpaas, na kay Raymond.
Elaine, Mayor, sinimulan na ang puspusang paglilinis sa Senate Session Hall at sa third floor ng Senado kung saan nagkaroon ng sunog kahapon. Bahagi ito ng naisin ng liderato ng Senado na matuloy ang sesyon ng Senado bukas kahit pa holiday dito sa lungsod ng Pasay dahil mahigpit ang kalendaryo na kanilang sinusunod para matapos na ang pagtalakay sa 2026 national budget. Target ng liderato ng Senado at ng Senate Committee on Finance na matapos ito ngayong linggo. Noong nakaraang linggo ay tinapos ng plenary budget deliberations at ngayong linggo ay period of amendments bago aprobahan sa second reading patungo sa third reading. Sa anunsyo na ipinalabas ni Attorney Renato Bantog Jr. na siyang Secretary to the Senate, mga empleyado lamang mula sa 9 na opisina sa Senado ang obligadong pumasok bukas upang umasisti sa Senate plenary. Kahapon ay nasunog ang Legislative Technical Affairs Bureau sa ikatlong palapag ng Senado kaya't kailangan ayusin ang mga binasag na salamin ng bintana nito ngayong araw na ito. Maliban doon sa binabanggit na sa opisina sa third floor at saka sa Senate Session Hall, ay ligtas naman yung ibang mga opisina. Kasama na yung secretariat ng Senate Blue Ribbon Committee.
Ayan, yung mga taguan ng mga records dyan, Raymond, hindi naman nadamay.
Ligtas naman daw lahat, Mayor, dahil na-confine lang doon sa iisang opisina. Yung Technical Legislative Affairs Bureau. Doon lang na-confine ito dahil merong sariling bombero, Lakay, nga naka-standby dyan sa compound ng Senado, kaya't mabilis na narespondihan ito. Kaya ang ginawa nila, binasag yung salamin dito sa labas na bahagi, magkakaliwat kanan, para madaling mapasok at yun doon sila dumaan, kaya mabilis na naapula yung sunog, Lakay.
Anong sanhi ng sunog, Raymond? Anong pinagmulan?
Hindi, wala pang ako nakikitang ipinalalabas na official report, pero marami nga ang nagtaka dahil linggo naman ay wala naman tao roon, eh nagulat sila na nagkaroon ng sunog at wala namang opisina since Saturday, kaya nagulat sila nagkaroon ng sunog sa nasabing opisina, Mayor.
Eh, anong ginawa doon sa mga border? Sina Engineer Henry Alcantara, ayan, DE, sina Bryce Hernandez, at saka si JP Mendoza. Di ba sila natakot? Saan sila dinala nung kainitan nung kasagsagan ng sunog?
Walang report, Mayor, kung kailangan pa silang ilabas dahil malayo naman yung area nila, nasa pinaka-basement nito. Malayo yung area doon sa lugar kung saan nangyari ang sunog. Kaya Wala akong nakitang report kung inilabas sila kasama yung iba pang nakakulong doon na galing naman sa Senate Committee on Agriculture.
Mm. Mm. Akala ko tinakbo sila sa Conrad's Hotel, malapit dyan eh. <laughs>
<laughs>
Sa Conrad talaga? <laughs>
Ayan, siyempre, umuusok yan, Raymond.
Mhm.
Pagkatapos, sirena ng mga bombero, di, ang takot siguro nila, ano?
Oo, nenerbyusin ka dun.
Nako, sabi siguro, nako, lilitsyon din na tayo rito. <laughs>
<laughs>
Oo, eh tapos yun pang pinaradahan ng bombero eh doon sa tapat ng detention area nila.
Mm. Oh, kulungan nila. Mm.
Doon sa mismong tapat eh, kaya siguradong ninervyos na itong mga ito. Pero binantayan naman sila at inalalayan sila ng mga tauhan ng Office of the Sergeant at Arms na 24/7 nakabantay dyan sa loob ng Senate building.
Mm. Mhm. Ayan, pero sigurado, palay ko, ninervyos ang mga yon. <laughs>
Eh lahat, Mayor, dahil nga yung medyo yun ang problema kasi medyo may kalumaan na rin itong building na ito ng Senado.
Mm.
Kaya't minamadali na sana ay makalipat na sila doon sa bagong building nila diyan sa area ng BGC.
Mhm. Oo nga, ba't di matapos-tapos yung Senate building sa BGC? Ayan, kulang ba na insertion? <laughs>
<laughs> Ang target nila, Mayor, 20 bago daw matapos ang 2027.
Ah.
Baka sakali makalipat na sila doon dahil medyo masalimuot yung pagsasaayos na pagdating na sa finishing touches sa loob eh, 24 republics yung may kanya-kanyang gustong mangyari sa kanya-kanyang opisina.
Ba? Aba. Wow. Mhm.
Kaya natatagalan yung pagdidisenyo nila sa finishing, Mayor.
Tagal na, 12 years in the making na yan. Ah. <laughs>
Eh,
Panahon pa ng, kailan ba simulan? Pangulong Duterte o panahon pa ni PNoy? Mm.
parang, ewan ko, Marcos time pa yata, ay Aquino time pa yata eh.
<laughs> Aquino time pa, oo.
Mhm.
Oo, eh.
Tagal-tagal naman yan. Mm.
Medyo, ayun, nagtagal at bagay doon sa sobrang, hindi pa ako nakakapunta doon, Mayor, nakikita ko lang pag dumadaan ako sa Skyway.
Mm.
Talagang napakaluwag naman kasi yung complex at yun na nga yung report eh, talagang hirap sila.
Mm.
At lalong naging controversial din, Mayor, dahil mismo mga taga DPWH pa lang nagpa-bidding noon, na-question din sila kung paano yung proseso at tumagal ng ganyan at tumaas pa ng matindi yung projected na dapat ay gastos sa pagtatayo ng nasabing gusali.
Mm. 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 Eh, si Senator Bato de la Rosa, kumusta na siya? Ayan, a-attend na ba siya ng session bukas?
Eh, MIA pa rin, Mayor. MIA pa rin siya.
Missing in action. <laughs>
Oo, missing in action pa din. At hindi rin sumasagot sa mga text messages simula nga nung nangyari yung... So minomonitor na lang namin siya kung may ano yung pinopost niya o napopost sa kanyang social media account.
Ayan. Ito pa si Senate President Chiz. Ayan, former Senate President, kumusta na siya? Abay, dinadawit siya ni Zaldy Co na mastermind daw, utak ng 150 billion peso insertion sa 2025 budget, Raymond.
Wala pa siyang inilalabas na statement, Mayor. Yung huling statement niya ay tungkol doon sa kanyang pagkakaabsuelto sa declaration niya sa kanyang susi.
Yung contribution.
statement of Contributions kay Ginoong Lubiano ng yung construction magnate dyan sa lalawigan ng Sorsogon. Ay hindi pa siya naglalabas ng anumang pahayag hinggil dito sa pagkakadawit ng kanyang pangalan ni Zaldy Co.
Wala ba siyang pahiwatig ng restitution? Ayan. <laughs>
<laughs> Gagayahin si ano, si sino yung Sole, si Alcantara.
Si Alcantara.
Oo.
At kung may restitution, eh, kasama ba yung $1 million diamond ring?
Eh,
<laughs>
Ah? <laughs> Biglang na, ah. <laughs>
Ha? <laughs>
ay, ayaw ni Senator Marcoleta ng ganun.
Ah, ganun ba? <laughs>
<laughs> Di ba? Di ba ayaw mo ng restitution, di ba?
Akala ko ayaw ni Heart. Aha. Na.
Mm.
<laughs> Oo nga, ano.
<laughs>
<laughs> Okay, so walang ganap sa Senado ngayon, Raymond. Bukas pa.
Wala, Mayor, kahit bukas holiday na sa Pasay, pero yung mga limited forces lang daw ang paduduty nila bukas, yung mga tutulong lang sa plenary dahil kung madidelay sila ng 2 araw, malaking epekto na doon sa kanilang calendar para sa approval ng 2026 national budget. Eh, hinahabol nila within the week matapos para sa lalong madaling panahon ay ma-approve na ito sa third reading at magkaroon kaagad ng bicameral conference committee.
Hmm.
Okay nga, Rod. Maraming salamat, Brad. Kumusta si Brad nga pala, no? <laughs> Tahimik yata si Brad, ha?
Ay, active in the past, medyo nalungkot nga lang sila nung lumabas yung ano yun,
Oo, walang ingay. Ah, yung sa ICC.
Ah, kay Digong.
yung ICC, yung denied
Oh, denied.
Interim release, oo.
yung interim release. Eh, siyempre nalungkot sila
Aha.
Mm.
after yung decision na yun ng International Criminal Court.
Mm.
Okay lang, Brad. Basta huwag kakalimutan magpabango, ha? Ayan.
<laughs>
<laughs> Okay.
<laughs> Natawa na lang si Lakay Raymond.
Okay, Brad. <laughs>
<laughs>
Okay, Mayor at Sister L, ito si RH28, Raymond Advance para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdamin.